Makipagkasundo. Di ba kayo nagtataka na bago tayo magkomunyon, nagbabatian tayo ng peace be with you? Sabi sa Ebanghelyo natin ngayon, kung maghahandog ka sa Panginoon at mayroon kang kagalit, iwan mo muna yung handog mo, makipagkasundo ka muna at saka ka maghandog sa Panginoon. Ito'y paalala sa ating lahat na kung tayo ay sasamba sa Panginoon at makikipagkasundo sa Kanya, palaging kaakibat nito yung kahandaan natin na makipagkasundo rin sa kapwa nating tao. Sabi nga sa sulat ni San Juan, paano natin mamahalin ang Diyos na hindi natin nakikita kung hindi natin kayang mahalin ang kapwa natin na nakikita natin? Alam ko naman na hindi madali ang magpatawad. Pero maaari din kasi nating ituring na sakripisyo ang pagpapatawad, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma. Inaanyayahan tayo na dumepende sa biyaya ng Diyos para yung mga bagay na akala natin hindi natin kaya ay mapagtagumpayan natin sa tulong ng biyaya ng ating Panginoon. Sana sa susunod maging totoo na yung panalangin natin na patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At nang sa gayon, bago tayo mangumunyon, yung pagsasabihan natin ng peace be with you ay hindi lang plastikan, kundi totohanan. Yan ang ating isang salita sa araw na ito, sapagkat ang ating sandigan ay ang kanyang salita.